Kain tayo, mga sa hirap. Dasal mo na. Amen. Salamat sa blessing po. Yan. Salamat po sa nabigay po ng blessing. Ito ulam po namin ay lapu-lapu na sinigang. Talong at sitaw. Yan, kain. Mm-hmm. Makakain kami ng masarap na ulam dahil sa bigay ng ating uh, mababait na
Ate, dami ko na na ano, may palo ko eh.
follower o subscriber natin. Salamat sa mga mabuting puso po. Pinasalamat po namin ito masarap na ulam na lapu-lapu at prito. Ayan. Hop. Kain po tayo, kain. Sitaw at talong ang gulay. Ayan. Salamat po, nakakain kami ng masarap na ulam ngayon. Dahil meron tayong mabuting puso at kalooban. Nagbigay ng blessing. Sarap. Mm.
Meron pa.
Hmm?
Mamayang gabi.
Mm. Sarap. Sarap pa yung mga sariwang gulay. At sariwa din ang ano, isda. Mm. Sigang lang na sa sigang, sarap pa. Pag sariwa talaga ang isda at gulay, manamis-namis. Manamis-namis ang lasa niya. Yan, matinik. Mm.